May kasali sa baba itong ibang alaga namin na o. Oh. Marami nila nandito na. Mahalaga lamang is gamitin natin yung resources. Tapos pagdating sa mga pakain, pwede rin tayo magtanim. ng mga kambing o. Oh. mga start up ng mga chicken natin. Uh, oh, kung umpisa pa lang natin to, no, try pa lang. Trial pa lang natin. Pero pagka okay to at magkapunan tayo, dadami-damihan na rin natin ito ating mga pabo naman dyan pa sila nagantay pa rin and dito nga pala meron kami isang black pig na nasampahan na rin mga oh, madadagdagan na ibaboy natin eto ay eh, mabubuntis na rin to Nagbu magbubuntis na rin dumalagang waboy yan hello yan na si Dida oh. nasampahan na rin to ng barako natin nandyan dagdag na naman to sa mga o natin mga mga anak after 3 uh, 3 months and uh, 20 days na anak na rin isang inahing baboy tida ah magpaka magaling na inang pigs ah, mabait itong baboy na to isa ito sa pinakamabait na inahing baboy hello ito naman yung giniling no, ito yung giniling na pakain sa baboy at yun na nga isa ibang baboy natin makain na rin yan halo halo Madrid Agua, Napier Grass, The Rock peach, Corn. Yun yung pinaghalo-halo natin pakain dito sa mga inihing baboy natin. So ito mga buntis na to. Mayroon pa isa dito. Ayan, buntis na rin ito ang baboy natin. Ayan, sinasamahan siya ng mga manok. Pati mga manok na ikain din doon sa pagkain nila. So ito naman yung dito sa kabila. Tsaka ito, may mga malunggay tanim sila papa. O. Ayan, sana mabuhay ito kahit tag-init. Ito naman, may sitaw din. Yan, lumaki-laki na rin yung sitaw. May tubo. Ayan yung madre di aguang iba. Sa isang baboy namin. Ito, buntis na rin ito. mga nakatali na sila kasi hindi namin sigurado kung kailan sila mga anak. No? Dahil nga dati, iniisama namin dito yung yung barako doon sa loob ng aming prairie area. Kaya ngayon, natali na lang para mas safe sila pag nanganak yung baka naman doon nagantay na May painumin naman natin yan ayan ito naman yung papakainin isa sa malaki nating baboy dito oops kain na siya Ayan, gulong na yung kainan niya para kasi na ng pakainan ay na ng pakainan dahil sa daming baboy nakatali eh may gulong namang extra dito na namin ilagay sa gulong So, halo-halo kinakain pa rin nila Napier gas, yan, Agua Mais, Darak Iba-iba rin, depende sa kung ano yung available na pakain ngayon So yun yung binibigay namin dito Ayan yung buntis nating baboy Siguro by next month na rin ito mga anak Yung no. dito naman Ito, parang, ito mukhang sabay-sabay lang halos to sila eh malalakas din kumain Ayan. kahit ganyan yung mga pagkain nila tapos binibigyan na rin namin to ng yung pampalakas ng gatas na pigs minsan binibigyan din namin para medyo lumakas lakas yung gatas nila may sali din yung manok dito ayan o no? ngayon na may papakain muna tayo ng mga manok at yung rabbit naman kumakain na rin sila. Ayan yung mga pagkain nila. Kamote, kangkong. May pirogas. grass. Kainin yan sila. Dito tayo. Yung mga pinigyan natin kanina. Oo. Marami-rami pa rin sila pagkain. may maya pa nila maubos yan. Ayan. So, ayan, medyo kulay dilaw yung painom natin dahil may mga ngilan na nag-iipot ng pula kasi ilagyan natin gamot ayan yung mga alaga natin tapos doon naman ayan, nag-aantay na rin yung ibang, ibang alaga natin dyan sa loob ngayon papakain naman tayo sa loob at sabay-sabay yung mga baboy tsaka itong mga manok papakainin na rin kasi minsan ang ago itong mga pabot manok

Yeah. <laughs> baboy ayan na nakikisali sa baboy yung nakikisali sa baboy itong ibang alaga namin oh oh nila nandito na tawagin natin ulit dito sa kabila

So, Ang sumay dito ibang pabong maliliit. Dito naman natin pa kainin itong iba. Kasi hindi na kain rin agawan sa kabila. Ha? Ano yung mapapunta dito? Ayan, okay, itong pabo sila lahat tumutat eh <laughs> pabuhang tinawag pati manok sumama o. ay mali pa pa bumilipat yan dito kasi sumama din yung ibang mga munok ayan ayan yung tagapagtanggol yung malaking kado yung pinakananay nanayan nila ito Oh kaya ayan oh tinapakalis niya yung ibang mga nasa paligid na eh, hindi niya kaano-ano Priority niya yung anak niya may mga kambing natin nandun naman Ang kambing natin tayo nagtatawag na Ang ganyan yung mga kambing natin Sila lang naiwan dyan kasi mga baboy Nilipat na namin Sinali na Eh ibang kambing na medyo malayo ngayon kasi nakapre rin sila dyan So iba iba rin yung kanilang destination Ayan po ano kain na mga alaga natin. Dito naman sa pag-alaga ng iba't ibang hayop, no? Nagiging libangan natin. Ini-enjoy lamang din natin. At uh, ayun lang naman ang pinaka eh. Ma-enjoy lang natin. Habang tumatagal pag naparami natin yan sila. At ang maganda rin naman dito sa mga pabo, mga native chicken. Kasi bukod sa binibigay natin pakain, kung free range sila, ay kumakain din yan ng mga damo-damo dyan sa kapaligiran. O, yung mga damo dyan, magiging useful yan masyado sa mga alaga natin. No, kasi yan yung pandagdag pagkain nila dito para naman lumaki or maparami natin na kahit na hindi man kadamihan yung pinapakain natin sa kanila ay sumasapat pa rin yung pangailangan dahil doon sa mga damo na nasa paligid dahil nga preference naman yung mga alaga natin kaya minsan kahit nga purong mais lang binibigay namin ay lumalaki yung mga alaga natin ay itlog pa rin no, itong mga pabo, manok ah, kahit wala tayong laying mash no? yung mga pampaitlog na klase ng feeds ay productive pa rin yung mga alaga namin dahil dun sa free sila sa paligid ano rin bagong manok na pusa pa no hindi so so ayan o no? may bago tayong manok na naman may mga sisil. at saka yung baboy natin dito sa loob kaya sinasabay namin pagpapakain sa mga pabo at manok sa baboy dahil Itong mga baboy ay ganyan, no. Inaagawan nila pagka kumakain sila. Ah dito, ito yung pang-apat. Kanina may tatlong baboy tayo sa kanina. Yan yung pang-apat at yung pang-lima na baboy nandoon. Sa likod ng kalabaw, yung kalabaw dito rin nakisilong. Kasi mainit saka naubos na yung wala na silang malubluban dahil natuyo. No? kaya yung kalabaw nandito rin sa ilalim ng kay Mito. Ito naman isang baboy natin inahin. No, at ito ay buntis na rin. Ayan. Same pa rin pagkain nila. Oh. Mga damo-damo. Pinaghalo ng mga pakain sa mga alagang baboy. Ayan. Nung matapos kumain yung mga alaga natin, sila naman ay paikot-ikot na diyan. Dito naman yung gansa. Kumusta natin? May gansa kami dito. Ang babae na naglimlim. Ayun o. Oh. Ito siya. Hanggang natin. May dalawang itlog. Ayan, nagalimlim siya dyan. Tumalabas lang siya pag kumakain. Tapos balik ulit siya pagkatapos kumain. So, antayin lang natin yan kung kailan mapisa. Pag napisa yan, ay dagdagan na, madagdagan na naman yung mga gansa natin dito. Saka dito, nilagay ko kanina yung saging nasira. Ayan o yung pinaka buwig niya kasi may mga laman-laman pang tira nakain nila yan yung pinaka laman niya nasira kinapakain ko sa baboy ayan sumasalubong na rin yung mga pabo kaya bit bit ko na yung tubig nila kanina yung pinigyan na natin sila ng feeds feeds, darak yung natin sa kamais naubos na rin nila kaya yung kanilang inuman para may okay, lang inuman okay, malaki na yung mga sisiyo natin dati at dyan na nga o, oh, yan na rin sila pinakawalan na natin dati dito natin kinulong sa loob ng kanilang bahayan tapos pinakawalan na natin dito na rin sila tumitira oh, dyan sila tumitira sa itong kamalig ni Papa natulugan niya sana ginawa ng bahayan ng mga sisiyo ng pabo natin yan, sana ay maparami na rin natin ito. No, sa pag-alaga ng hayop, kapag nais natin ay medyo matipid kahit pa paano. No, ang pinakamahalaga lamang is gamitin natin yung resources. Katulad dito sa amin, eh, may mga kawayan dito. Ayun yung mga kawayan. No, so, yun yung ginagamit namin sa pabahay, dagdag sa pagawa. may mga kahoy dyan, yung mga sanga. Yan, ginagamitin natin dito yan. So, ayan o. So, kahit medyo konti na lang yung gagastusin. Tapos kung kaya naman natin magtayo ng mga housing. So, pwedeng tayo ng gumawa. No? At malaki ang malilis natin doon. At sa tulad nito. O, simpleng housing yan. Pero natitirhan ng mga pabo. O, so, malaking bagay na rin. Tapos pagdating sa mga pakain. Kung meron tayong pagtamnan. Pwede rin tayong magtanim. Katulad dito. May mga reject na mga niyog. na no? Nagagamit din natin yung pakain sa mga pabo natin. Mga manok natin. No? Yung mga damo sa paligid o yung mga tanim na madre de agua pwede rin magtanim ng mais na pwedeng ikabigay ni pagkain sa mga alaga din so marami rami tayong pwedeng gawin pwedeng opsyon no? kahit sa mga daho, ah, saging dahon ng saging katawan ng saging pwede rin natin ibigay dito sa mga alaga natin no? kinakain din nila yan pero po pwede rin natin sila bigyan suportahan tulad nitong binibigyan natin may pitch, may darak tapos bukod pa yung mga natural na pagkain na nasa paligid na maaari din natin padagdag na ibigay sa kanila. Para kapag kahit dumami na sila no, at uh, konti lang yung pabili nating feeds ay kayang-kaya pa rin natin magpalaki na at magparami ng mga alaga natin. Dito naman, itong ganitong mga manok na native or mga itong mga pabo, hindi sila ganoon kabilis lumaki. No, kahit taka pure feed sila. So, mas kuan pa rin sa kanila. No, mas okay pa din na bigyan din natin ng mga natural na mga resources natin para hindi naman masyadong mapalaki yung gastos din no? yun ay based sa experience sa pamamaraan din namin dito sa bukid so ayun po marami marami salamat pong muli sa inyo lahat sa inyo panonood happy farming po thank you for watching yan yung mga inuman ng mga alaga natin doon naman sa kabila ilalagyan ko rin ang inuman yung mga pabong maliliit doon yan pati mga sisiw kasama ng mga baboy yung e, kalabaw natin ayan yung mga pabong at mga dansa Sumusunod so, pa rin sa akin yung mga pabo. Ayan. Ito naman yung mga kambing namin. Ayan, medyo tuyo na yung mga damo na naman din dito. Yung mga kambing natin na may mga anak. Dito sila sa loob. Ito yung pinurga ko nung nakaraan. Ayan na sila. Yung ibang kambing namin ay palagay ko eh nasa ibang lugar ngayon ko kumagala may mga buntis pa din kasi dito kambing na inabangan pa din natin pag nanganak kaya sinisilip-silip ko din kasi baka mamay ng anak na so ngayon kasi puro kambing at baka na lang to nandito sa loob kasi yung baboy ay hindi inilipat na namin kaya dito banda ay wala naman dito yung kambing natin iba so wala sila dito Oh, dabon na rin kasi yan dyan. Ah, nandun sa baba. Nandun pala. Ayun, sa baba. Oh. Ito tayo sa may kawayan. Ah. May kamalik. So, itong kawayan na ito, nagagamit din namin yan. Pagdagdag rin doon sa paggawa ng mga housing. Ayun yung mga kambing. Oh. Ah, sila. Natakot sila. Takot kay Chow Chow. Chow Chow! Chow Chow! Ayan o. So, nandyan yung mga kambing natin. Yung iba'y nandun naman sa kabila. Dahil kamalig. Ito lang, delikado dito pag may nag-apoy o. Oh. Ayan oh. yung dahon ng kawayan. Pag may nagsiga dyan, ay talagang kakalat yan. Sunog itong paligid. So, ayan pa yung mga kambing natin o. Oh. Hello. Ayun yung mga buntis. Na may isa lang dyan na nanganak. Ayun yung kinain ng baboy dati. So, ang ginawa namin, nilipat na lahat ng baboy nilabas kasi may mga anak pa yung tatlo. Mga anak pa yan. Sito naman yung may mga anak ng iba. Ayun o. Ayan si Mingoy. Medyo silaw lang dito banda. Yung barako namin kambing ay nandito rin. Ayan, tuyo-tuyo yung mga damo dito. Hi, Mingoy! Ayan. dito sila, kasama yung baby kambing nating isa. Ayan, isang buwan na rin itong isang kambing na yan. As yan yung pabahay natin, dati ng kambing. napuno puno ng damo. Ito nga, plano namin linisin na rin to. para mas tumubo pa yung mga damo-damo dyan na makakain ng mga alaga natin kasi yung ganyang klaseng damo hindi na rin kinakain ng mga alaga natin yan no so maliban na lang ito mga ganito mga kogon yan nakain nila pero pag ganyang klase hantutungaw hagunoy hindi nila kinakain yan so yan, no. napakadama na dito actually ito dati palayan, yan tapos naging fish pond to eh, ngayon tuyong tuyo uh, dati may tubigan to pagka maulan ito nagkakatubig to minsan dito na rin sila nainom pero sa ngayon yan tuyong yung -tuyo balik na rin ako sa bahay ayan o no. mga kagli natin o naghanap sila ng mga makakain pa sa paligid at uh, tuyo yung ibang damo ayan ayan po maraming salamat po thank you for watching po